Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit tayo sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ang uh, Final twelve lineup na pipiliin ni Coach Chot Reyes mga bay. Ano? Yung Final twelve natin. Uh, ang uh, announcement dyan ni Coach Chot Reyes either mamaya or bukas, August twenty-three. Kasi bukas yung last deadline na binigay sa kanila para mag-announce ng kanilang Final twelve. And uh, Uh, kahapon nga, nagkaroon ng tune-up game ang Mexico at Gilas. Hindi naglaro si Jordan Clarkson. Okay. And uh, nagkaroon ng mga uh, parang uh, signs kung sino yung uh, mga nakikita nating kukunin talaga ni Coach Chot Reyes para sa Final twelve. So, nabigay uh, parang uh, official out na sina Parks at uh, Thirdy Ravena sa Final twelve dahil sa last uh, three tune-up games ng Gilas eh hindi na sila pinaglaro Uh, talaga ni Coach Chot Reyes. So ibig sabihin kinat na sila bago pa magsimula yung uh, tune-up games sa Montenegro, Mexico at Ivory Coast. So out of sixteen, so meron tayong fourteen players na naglaro doon sa uh, tatlong tune-up games na yon. And uh, I think isa din sa matatanggal dyan is si Calvin Oftana. Okay? So, kahit natalo tayo kahapon sa Mexico mga bay, sobrang ganda naman ng uh, pinakita natin ng walang Jordan Clarkson. eighty-four to seventy-seven yung final score. Uh, seven point lead lang yung Mexico sa atin mga bay. No? Uh, hindi rin to basta-basta yung pipitsugin tong Mexico mga bay. Malakas din tong Mexico na to. Uh, eight out of two sila sa tune-up games ng uh, last ten, ten uh, tune-up games ng Mexico. So, malakas-lakas din tong Mexico mga bay. So ngayon, uh, regarding dito sa isa na posibleng matanggal is itong si Rhenz Abando mga bay. Delikado si Rhenz Abando uh, na matanggal sa final lineup ni Coach Chot Reyes. Dahil sa tingin ko, um, pipiliin ni uh, Coach Chot Reyes si Kiefer Ravena na makapasok sa final twelve lineup ng Gilas dahil sa experience nito. And sa, uh, I think wala tayong legitimate na point guard after kay Scottie Thompson. So basically automatic papasok si uh, Kiefer Ravena. Okay, pang backup point guard kay Scottie Thompson. So ngayon itong si, uh, si Rhenz Abando kasi mga bay, medyo hindi ganon kaganda yung mga uh, naging performance niya sa last uh, three tune-up games ng Gilas. Uh, although binibigyan naman siya ng minuto ni Coach Chot Reyes. And kahapon nga sa last tune-up games natin sa Mexico, eh binigyan ni Coach Chot Reyes ng chance na i-prove niyang uh, Uh, yung kanilang uh, sarili na makapasok sa final twelve lineup. So binigyan ng chance si Coach Chot Reyes mga bay, si R R Pogoy Okay? And si Chris Newsome. So, uh, sila yung binigyan ng uh, chance ni Coach Chot Reyes na i-prove yung uh, sarili nila. Ang problema dito mga bay, si R R Pogoy, maganda yung pinakita niya kahapon kontra Mexico. Although hindi ganun kaganda yung pinakita niya dun sa last uh, tune-up games natin uh, kontra Ivory Coast at uh, Montenegro. Kahapon, uh, nagpakita ng uh, kanyang galing ito si R R Pogoy at uh, isa siya sa mga bumuhat kahapon sa Gilas kontra sa Mexico. So marami ngayon ang nagsasabi na posibleng makapasok ito si R R Pogoy sa Final twelve lineup instead dito kay Rhenz Abando. Okay? So uh, sila lang, sa tingin ko sila lang yung uh, mag uh, lalaban-laban sa final spot. Ito, it's either Rhenz Abando or R R Pogoy yung uh, posibleng uh, pagpilian para sa final spot sa Final twelve ng Gilas Pilipinas. Pero ako talaga, mas gusto ko talaga si Rhenz Abando kasi si R R Pogoy kasi inconsistent. Okay, pagdating sa international games parating uh, bokya yung mga three-point shooting niya. Uh, although mas mataas yung three-point percentage ni R R Pogoy compare mo dito kay Rhenz Abando mga bay. And alam naman natin na kailangan natin ngayon ng mga three outside shooter or mga three-point shooter sa lineup natin dahil medyo kulang tayo sa outside shooting. Wala tayong consistent three-point shooter. Okay, which is dapat si Jordan Heading sana yung number one three-point shooting natin pero wala siya dahil injured siya. So ngayon, it's either R R Pogoy or Rhenz Abando yung matatanggal pagpipilian nito ni Coach Chot Reyes, and sa tingin ko magwawala yung mga fans kung matatanggal si Rhenz Abando dahil hindi lang naman sa op- uh, opensa. Pagdating sa opensa siguro mas lamang uh, si uh, nang kasabihin natin pa pagdating sa outside shooting mas lamang si Re, si uh, R R Pogoy kay Rhenz Abando, pero pagdating sa depensa, sa athleticism, uh, sa hustle plays, mas lamang talaga, mas magagamit natin si Rhenz Abando kesa kay R R Pogoy. And injury, injury prone din tong si R R Pogoy. So yan yung dapat nating abangan mga bay, kung sino nga ba kina R R Pogoy at Rhenz Abando yung kukunin ni Coach Chot Reyes. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.